Tatawagan ka na lang namin kapag na-meet mo na yung requirements mo.
Thank you po. Francis,
Ina, don't tell me nag-a-apply ka rin dito sa coffee shop ng kaibigan ko. Baka naman pag nagtatrabaho ko na dito, Ina, siraan mo rin ang kaibigan ko.
yung ba talaga ang tingin mo sa akin?
Hindi ko alam. Hindi kasi biro yung accusations mo kay Dad.
Ano namang mapapala ko sa paninira ko sa daddy mo?
Para hindi mabuko yung mga plano mo noon, eh.
Alam mo, pagod na pagod na ako ma-explain yung sarili ko. Bagsak na ako. Hindi na ako lalaban. Lagapak na. Talo na. Alam mo naman wala akong kalaban-laban sa inyo eh. Pero kahit bagsak na ako, hindi pa rin magbabago yung mga sinabi. Paninindigan ko yun dahil yun ang totoo. Akala ko pa naman matalino ka. Malawak yung pang-unawa mo. Pero katulad ka lang din pala ni Yuan, na napaniwala at napaikot ng daddy. Kaya ako lumalaban. At gusto kong ilabas ang katotohanan dahil gusto kong makatulong kay Lola. Mahal na mahal ko si Lola. At sana dumating yung araw na ikaw mismo makadiskubre kung ano yung totoo. Hello, Cecil. Nasa bahay ka na ba?
Ina, may nangyari kay Nono.
Ano? Sa ospital? Ah, sige, papunta na ako.
Yuan, I'm concerned about Lola's condition. I hate to admit it, pero naawa ako sa kanya.
You know, mabuti naman lumalambot na yung puso mo towards her. It's not a bad thing na nakakaramdam ka ng awa. At the end of the day, she's still our Lola.
Medyo nagigilty nga ako that we put her there eh. Away from us.
Yuan, makakatulong naman yun sa kanya eh. Iniisip ko nga, after seeing her in that state, she's suffering too much. Baka hirap na hirap na siya. Mas gugustuhin ko na lang na, na magpahinga na si Lola.
What did you say?
Come to think of it, Yuan. Kapag tuluyan nang nawala si Lola, hindi na siya mahihirapan. And besides, Yuan, nasa atin na naman yung inheritance eh. So what's the point of keeping her, right?
Do you hear yourself, Joanna? Talagang yan ang iniisip mo at this moment. You're unbelievable.